Pagtawas natin. Pero ipanawag natin yung kanyang kaluluwa kung andito pa siya o wala na. Kasi ilang araw na, kaya malamang ano na po siya, kalansay. Kasi nakikita natin sa tawas natin ay kalansay na. Kaya umpisa natin yung kanyang pagdasal sa kanya para ma makita na po yung kanyang bangkay o kahit man lang yung katawan. Ayan po. Wala na. Ayan po. Yan po ang senyales ng ibon. Ibig sabihin, may tagabantay. Ayan. May tagabantay. Matayo yung balahibo ko. May tagabantay po rito. Ibig sabihin, inalay po yung ah, kaluluwa ni Jhorus
Flores.
Flores. Kaya umpisa natin kasi parang may naramdaman ako na puwersa.
So, alas dose nanaog mat-ang sa ubos kasi bukot mainit. Basta idto anay sandang tatlo, tatlo eat-a sanda nga binalik-balik to sa ubos. Hay ginasinundan sanda kang ayam. Hambae nakon hay, to ayaw ninyo pagbaringa, ayaw pagbunaga, gaeahay eat-a ron, sundan eat-a kamo.
Ano oras do?
Mga alas dose y medya. Tapos hay, siguro Tatlo eat-a sandang kaeaki.
pila sanda bilog? Oo.
Kaibahan si Jhorus?
Oo. Tapos hay siguro gusto nanda magtabok to sa pihak kasi idto gali anda mga kaibahan.
Nga pila man?
Wa man kami abi kasayod kung pila sanda kasi tatlo man lang sanda gabinalik-balik idto.
Oo. Pero kilaea mo ro mga unga ngara?
Uwa aron. Tapos hay pag-abot nanda to sa punta, sa ribitwal ngaron, hay indi gali sanda katabok idto dahil do tubi ngani idto sa pihak hay makara man. Bumalik mat-a sanda, sumaka sa ibabaw, tay idto sanda nagtinikang uman sa ibabaw. Hay dire-diretso mat-a sanda, ginalinahay man kakong ayam, ginhambaean ko eang sanda nga diretso eang kamo. Wa man nakasayod, ginanaog ta gali sanda siguro pag-abot sa punta. Nagsaka mat-a kami, gailabas, alas dose. <laughs> Tapos hay mga langat hay habatian ta namon to sa ubos, may gasinggit, gatinangis to sa pihak. Tapos sa bilog man ngara, iya man sa pihak gatinangis, ag amon tong nakasandig nga butong sa punta, mahaba gid aron, hay binuoe. Tapos hay sinakon sang unga hay, "Nak, adtuni abi makon kung haalin."